Lilipat-lipat ka sa ibang company. Paano mo makukuha yung goal mo? Paano ka magkakaroon ng malaking grupo? Eh, ang network marketing, it's about building network. Paano ka magbi-build ng network kung palipat-lipat ka? For sure, yung mga sumama sa'yo, sa susunod, hindi na sasama yan. Hanggang mauubos na yung followers mo. Hindi ka makapag-develop o makapag-build ng mga loyal na leaders kasi talon ka ng talon. Binigyan ka ng pagkakataon, kumita ka ng konti, feeling mo successful ka na. Ngayon, hindi ka na makikinig sa mga higher mentor mo. Hindi ka na makikinig. Ang gagawin mo, gagawa ka ng sariling strategy na salungat sa turo ng mga mentor. Tapos yung strategy mo, sasabihin mo, baka sakali, baka sakali. Bakit mag-iimbento ka pa ng strategy kung talaga namang may mga successful na nasusundan na lang natin? Sinabi ni mentor, wag kang lipat ng lipat. Sinabi ni mentor, mag-focus ka, be consistent. Di ba? Sinabi ni mentor, huwag kang humataw ng dalawang company. Huwag kang mag-promote ng iba't ibang business sa online kung networker ka. Dapat kung ano yung company mo sa networking, yun lang ipopromote mo. Pero hindi ka nakikinig. Pero wala ka pa naman napapatunayan. Wala ka pa rin achievements hanggang ngayon. Nagpiling-piling ako pero wala rin nangyari. Parang kulang pa eh. Wala pa tayong karapatan na magmarunong. Makinig muna tayo doon sa mga mas higher mentor, na mga mas mataas na kalidad na leaders na mas maraming achievements kaysa sa atin. Dapat makinig muna tayo. Sinabi ni mentor, kung talagang gusto mo ng totoong success sa isang M L M company, dapat mag-focus ka sa isang company. Pumili ka ng company na magba-viral, na kaya mong pasabugin. Hindi yung magpipiling hero ka, magbabaka sakali ka, nagsosolo ka dyan, tapos maghahanap ka ng kapwa mentor pero wala naman sumasali. Ang napapasali mo, yung mga, yung mga leaders na nauuto mo lang, na wala pa rin napatunayan, pare-parehas. So, sorry ha, pero totoo eh. Di ba? Galing din naman ako dyan eh. Wala pa rin ako napapatunayan before. Tapos, kinig ako ng kinig kung kani-kanino. Kaya naligaw din ako ng landas eh. Kaya sabi ko, pinag-aralan ko sarili ko eh. Ba't di na lang ako mag-focus na makinig sa isang mentor o ilang mga mentors na talagang may napatunayan na. Doon na lang ako makikinig. Kung ano yung payo nila, advice nila, doon ako. So, yun yung naging desisyon ko. Nag-decide ako na makikinig ako sa mga higher mentors na talagang may napatunayan na. So guys, huwag kayong lipat ng lipat, huwag kayong talon ng talon. Isa yan sa mga turo sa akin. Mag-focus kayo sa isang company. Mag-focus kayo sa isang company na may integrity ang C E O, maganda yung line of products, consumable.
Pang long term, maganda yung compensation plan. Live Good ang nakita ko, guys. Live Good. Huwag ka nang silip ng silip ng ibang platform. Kaya naliligaw ka ng landas. Tapos gagayahin mo pa yung mga lumipat dyan. Eh wala rin naman napatunayan pa yan sa network marketing. So, sorry ah, pero kasi galing nga rin ako dyan eh. Sana naiintindihan nyo yung sinasabi ko. Kaya guys, kung ako sa inyo ngayon, i-grab nyo na yung Live Good. Mag-focus na lang kayo. Gawin nyo lahat para yumaman kayo sa Live Good. Kasi kung hindi ka hahato sa Live Good, palipat-lipat ka, yung mga nasa Live Good, patuloy na kumikita, patuloy na yumayaman, pero ikaw, talon ka pa rin ng talon, hindi mo pa rin nakukuha yung pangarap mo. Pero pinagmamalaki mo lagi, kumita ako daily, kumita ako araw-araw, kumita ako weekly. Walang kwenta yung kita-kita na yan. Kahit anong kita-kita ipakita mo sa akin. Ang punto, nakapag-produce ka ba? Nakapag-produce ka ba ng property diyan sa kita-kita mo na yan? Kasi kung kumita ka lang at maliit lang yan, matutunaw lang yan. Matutunaw lang. Ang kailangan mo, makapag, makapag, makapag-create ka ng malaking income, malaki at consistent. Hindi yung temporary income, maliit, tapos pag nawala, lilipat ka na naman. Okay lang, kahit nawala, kumita naman kami. Guys, nawala na yung essence ng pangarap mo. Wala na. Ano yung sinasabi mong pangarap? So, huwag nyo na pag-usapan yung pangarap kung ganyan din lang ang kal- pamantayan mo. Yung kumita lang, okay na, tapos mawawala, tapos lilipat ka. Okay lang kahit nawala, kumita naman kami. Kung ganyan ang pamantayan mo, mag-empleyado ka na lang. Diba? Hindi pa masisira pangalan mo. Diba? Kailangan mong kumita ng malaki, hindi kumita ng barya. Okay? So, yun lang. Huwag ka ng talon ng talon, mag-focus ka sa isang company na kayang ibigay ang malaking income at consistent para sa pangarap mo. Okay, sige, yun lang.